Ngayong araw mga katropa ay mamimigay ako ng one hundred twenty pieces na milktea sa mga tao na makikita ko dito sa tabi-tabi. So mga katropa, tara, samahan niyo ako. Pero bago ang lahat mga katropa ay dito tayo o-order sa Mister Brusco na milktea. So iba't ibang variety yung aking pamimigay. So yan o, so yung presyo dito ay talaga namang abot kaya. Kaya tara, samahan niyo ako, mag-order na tayo. At pagpasok ko nga dito sa Mister Brusco Milk Tea Shop mga katropa, ay meron ako nakita ng mga dalana na nakapila, este mga dalaga na nag-aantay ng kanilang order. Para sa mga gustong pumunta dito sa Mister Brusco Tanauan Branch two, ito ay katabi lamang ng D M M C School. Ang address nito ay sa Poblacion tres, Mayapis Street, Tanauan City, Batangas. Napakaraming categories na pwede nyong pagpilian dito mga katropa. Ang Mister Brusco nga pala ay open din sila for franchising. I-message nyo lamang yung kanilang F B page na ilalagay ko sa may comment section. Nag-start sila noong March eight, twenty twenty-three at ngayon meron na silang five hundred eighty-six branches sa buong Pilipinas. I-message nyo lang ang F B page nila para sa iba pang katanungan. At sa wakas, natapos rin ang in-order kong milktea, kaya naman, bigayan time na.
Sa bawat biyahe dala ang ngiti, pag-asa saya ang handog lagi. Katropa Motovlog para sa kapwa, tulong sa nangangailangan, puso'y bukas sinta. Sa kalsada, maraming naliligaw, mga kababayan kapos ngayon'y umaasa. Simpleng tulong, nakakaantig ng damdamin. Katropa ang gabay, pagmamahal ay amin. Ang pagtulong, walang hinihintay na kapalit. Sa bawat abot, puso'y nagagalit. Sa hirap ng buhay, tayo'y magkaisa. Bawat ngiti ng kapwa, tagumpay ng iba. Katropa ng bayan, liwanag sa dilim. Sa vlog na ito, pusong kailalim. Pag-asa, tulong, abot ng kamay. Katropa Motovlog, sa mga mahirap tumutulong. Hindi man marami, pero tagos puso. Bawat tulong ay galing sa aming kalinga. Sa maliit na paraan, damang-dama mo. Sa Katropa Motovlog, pagmamahal ay totoo. Katropa ng bayan, liwanag sa dilim. Sa vlog na ito, pusong kailalim. Pag-asa, tulong, abot ng kamay. Katropa Motovlog, sa mga mahirap tumutulong.
Ang pagtulong, walang hinihintay ng kapalit. Sa bawat abot, puso'y nagagaling. Sa hirap ng buhay, tayo'y magkaisa. Bawat ngiti ng kapwa, tagumpay ng iba. Ang pagtulong, walang hinihintay na kapalit. Sa bawat abot, puso'y nagagaling. Sa hirap ng buhay, tayo'y magkaisa. Bawat ngiti ng kapwa, tagumpay ng iba. Katropa ng bayan, liwanag sa dilim. Sa vlog na ito, pusong kailalim. Pag-asa, tulong, abot na kamay. Katropa Motovlog, sa mga mahirap tumutulong. Tumutulong. Oh, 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 oh. Katropa ng bayan, liwanag sa dilim. Sa vlog na ito, pusong kilalim. Pag-asa, tulong, abot ng kamay. Katropa Motovlog, sa mga mahirap tumutulong.